Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang role ni Pangulong Bongbong Marcos sa paghuli kay Arnie Teves. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kagabi po ay nahuli na po, no, at na-deport na ng Timor-Leste ang pinaka-controversial na fugitive na si former Congressman Arnolfo Arnie Teves. Napabalik na dito sa Pilipinas si former Congressman Arnolfo Teves ay maraming kaso guys, no, ng criminal case, massacre, way back March 2023 sa pagpatay, no, sa governor, no, na si Roel Degamo. Now, napakaganda guys kasi ang ating mahal na Pangulo, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay instrumento pala guys sa paghuli at pag deport dito kay Arnie Teves. Bakit ko nasabi niyan? Several days ago ay nag-attend po sa 46 ASEAN Summit ang ating mahal na Pangulo sa Kuala Lumpur, Malaysia. During the summit guys, hindi ako nagkakamali, nandoon din ang presidente ng Timor-Leste na si President Jose Ramos Horta. Most likely, nagkausap sila at humingi po ng tulong ang ating mahal na Pangulo na ma-deport si Arnie Teves. Nagpalabas po ng reason ang Timor-Leste bakit po pinapadeport nila si Arnie Teves. Actually, dinampot po sa bahay, no, mga around 9 p.m. doon sa Timor-Leste si former Congressman Arnie Teves ng Bureau of Immigration ng Timor-Leste, no? Well, according sa kanyang anak na si Axel, no, Teves, wala pong pinakitang legal papers, basta tinampot lang po ang kanyang ama. May video pa nga na kumakalat sa Facebook, no, na-upload ng kanyang anak at sa kanyang abogado. Makikita natin sa 10-second video na niyayakap ng kanyang abogado si Teves at dinadala po sila ng mga immigration police, no? Now, ano ba ang dahilan ng Timor-Leste? Bakit Dineport nila, no, si Arnie Teves. Una guys, wala pong valid visa si Teves. More than 2 years na po siya naninirahan sa Timor-Leste. Number 2, kinansela na po ng Department of Foreign Affairs ang kanyang passport. So wala na po siyang right na makastay doon. Ikatatlo, ayaw po ng Timor-Leste na mag-proteksyon sa tao na may kaso. Yun po ang sigurado po ako na nilatag ng ating Department of Justice, ng ating mahal na Pangulo si Ferdinand Bongbong Marcos, sa Pangulo na si President Horta, no, ng Timor-Leste. So kagabi, kahapon ay pumunta na doon ang ating eroplano ng Philippine Air Force at sinundo na si Arnie Teves. Kagabi sa NBI ay kinuna na po siya ng mugshot at fingerprints. So makikita natin ang ating Pangulo, hindi po siya nagpabaya, no? Kagabi may video po siya, nag-report po siya na naaresto na po at nandito na po sa Pilipinas si Arnolfo Arnie Teves. Marami po kritiko ang ating Pangulo na hindi daw siya nagtatrabaho, pero silent worker po ang ating Pangulo. May resulta siya, hindi siya nagki-claim na perfect siya, pero gumagawa po siya ng kanyang trabaho, no? So sana po malapit na po makuha ang hustisya ng mga biktima at ang makikita natin ang justice system ng Pilipinas ay gumagana. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po. Ingat po tayo guys. Please, mahal ko kayo. Keep safe everyone. Bye-bye.